Hey guys! Nandito tayo ngayon sa Kanyakan River sa Bulacan. Tingnan nyo tong tanawin, parang postcard sa totoong buhay. Preskong hangin, malinaw na tubig, at tunog ng kalikasan. Grabe, nakaka-relax. Kung gusto nyo ng quick escape, dito kayo. Sulit na, picture perfect pa. Tahimik, payapa, ngunit puno ng buhay. Sa bawat agos ng Kanyakan River, dama ang yakap ng kalikasan. Dito, humihinto ang oras, at tanging tunog ng tubig at hangin ang iyong maririnig. Paanyaya ng ilog na huminga ka muna at pahalagahan ang ganda ng ating bayan. Kita niyo yan? Ang daming tao, pamilya, magkaibigan, lahat nag enjoy sa preskong tubig. Tawanan, kwentuhan, at syempre, palamig sa ilalim ng araw. Dito sa Bulacan, ganito lang kasimple ang kaligayahan. Tubig, kalikasan, at samahan. Sa bawat agos ng Kanyakan River, may dalang kwento ang kalikasan, at habang ito'y pinagmamasdan, paalala na napakaganda pa rin ng ating bayan. Matatagpuan ang Kanyakan River sa Barangay Matictic, Norzagaray, Bulacan. Madalas itong bisitahin bilang picnic at swimming spot ng pamilya at barkada dahil sa tahimik at malinis nitong agos. Matipid at swak sa bulsa ang experience dito. May mga blog na nagsabing twenty lang ang entrance fee at may mga paupahang kuwadra, picnic cottage.